So what's up mga kaunlad? Speak up! Yan. Yan ang motto natin for today's episode. <laughs> Yan. <laughs> Mapapansin ninyo, ano? Wala akong pang itaas ngayon. Well, napakainit ngayon. Di ko na matiis kaya naghubad na lang ako ng damit. Alright! So, lalaki din to katawan natin, no? Darating ang time. Yan. Sige, focus ko lang ha, ng konti ha. Para pag lumaki na to, may before and after tayo. Okay? Alright? Ayan. Ganito rin yung posting ko. Now, ang pag-uusapan natin for today's episode, ay, sorry. Yan. Okay. Sensya na kayo. <laughs> Yung galaw ng kamay ko is talagang ano, talagang sakto sa galaw ng tripod. Well, anyway, mas sanay rin tayo nito. Siguro magpaturo tayo sa mas biyasa, mas marunong pa sa atin, ano? So, ang pag-uusapan natin for today's episode, speak up. Okay? Yung mga nakakilala sa akin, noon pa, way back, mga dati pa, lalo na sa E S G M M. <laughs> Main topic talaga ngayon eh, no? Yung E S G M M eh. Pero nung mga nakaraan, siguro nung mga dati pa, mga kaklase ko dati, yung mga teacher ko dati, malamang sa malamang, pag tinanong mo sila, mga kaklase ko, yung mga naging teacher ko dati, pag tinanong mo sila, kamusta si Prince? Panigurado, ang una nilang madedescribe sa akin, alam nyo kung ano? Tahimik. Yan. But, this year, nung mga nakaraang taon, itong mga nakaraang buwan, eto natutunan ko. Hindi dapat sa lahat ng oras tahimik ka. May mga times kailangan mo makinig. May mga times kailangan mo rin na magsalita. Kailangan mo sabihin yung side mo. Dati alam nyo, inis na inis ako, dinadamdam ko bawat feedback ng tao. Ngayon, awa ng Diyos, natututo na ako kahit paunti-unti. Natututo na ako na makatanggap ng mga feedback. Yung hindi dinadamdam. O yun, nandyan yung naiinis ka. Totoo naman, hindi naman ano tayo eh. Hindi naman tayo sabihin natin, uh, manhid. Ano? Hindi naman tayo manhid para hindi mainis sa mga salita, pananalita na against sa atin. However, ito yung mga natutunan ko. At ini-encourage ko rin kayo, no, na gawin ito. Huwag kang mahihiya. Huwag kang magdadalawang isip. Minsan, kailangan mong sabihin yung side mo. Hindi pwedeng nananahimik ka lang. Diba nga sa isang palabas, may isang quote. Kapag nasa katwiran ka, ipaglaban mo. Yan. Paglaban mo yung side mo, matuto kang sabihin kung ano nararamdaman mo.
Sabihin mo, magpaka-honest ka lang. Kagaya ng ginagawa ko sa mga videos ko na ito, nagpapaka-honest ako. Well, iniingatan ko rin naman, syempre, makasakit ng damdamin ng ibang tao. Pero, wag naman yung sa sobrang nice mo, sa sobrang iniis-, iniisip mo na yun kung ano mararamdaman ng ibang tao, eh, hindi mo na malayang nai-express yung sarili mo. Nai-gets mo? Ikaw na nakikinig ngayon, ikaw na nanonood ngayon. Learn to express yourself. Huwag kang manahimik sa lahat ng oras. Huwag mong hayaan yung mga pambubul-, eh, sorry. Huwag mong hayaan yung mga pambubuli sa'yo ng kapwa mo, yung mga pang-asar nila sa'yo, yung mga sabihin na natin, minsan ginagawa ka nilang tanga sa mga sinasabi mo. Huwag mong intindihin yun. Okay? Napakaikli ng buhay. Kaya gi-, ginawa ng Diyos eh, binigyan niya tayo ng kakayahan magsalita. Binigyan niya tayo ng bibig. 'Di ba? Kumpara sa ibang hayop, kumpara sa ibang nilikha ng Diyos na may buhay, tayo yung nakakapagsalita. Tayo mga tao. Tayong pinakamatalino, ang pinakamay prinsipyo. Kaya bakit mananahimik ka lang sa lahat ng oras, 'di ba? Sabihin mo kung ano yung nararamdaman mo. Magpaka-honest ka. Kung kailangan specific, sabihin mo. Hindi yun kinikimkim mo lang sa puso't isipan mo. Okay? So, ayun. <laughs> Napaka-solid nito. <laughs> Nitong ginagawa ko ngayon ng video. Here's our, uh, pangilan na ba to? Day seven na tayo. Alright. Ang galing. Ayos. Day seven na tayo ng thirty days thirty Vlogs Challenge. And I hope, ano, magtuloy-tuloy tayo, magawa natin to na may consistency. And maging good example ako sa inyo. And disclaimer nga pala, no, mga kaunlad, dito sa channel na to, wala akong sinasabi sa inyo na dapat gawin ninyo o dapat paniwalaan ninyo. Okay? Nagbibigay lang ako minsan dito ng mga opinion. Ginagawa ko to para mag-improve ako sa sarili ko at maging good example sa iba. Okay? So, so malinaw tayo dyan. Kumbaga sa advice, nasa sayo kung gagawin mo, kung pakikinggan mo. Makinig ka lagi ng advice. And i-challenge mo iyon. So mga kaunlad, thank you for watching this video. Bye-bye. God bless. See you on my next daily vlog.